Mag-iimo pa sila dyan.
Kanino to ay sa'yo rin ba to?
Mag-iimo.
Wala nang gusto
Nokia.
Hello. Please, kaway ka.
Ano ka ba, Ace?
Saan?
Nadi-discover tayo.
YouTube natin to sa Facebook. Ay, sa YouTube na, Facebook pa.
Anong YouTube? Gulo ah.
Sa'yo ba to, Ace?
Uy, may makikita ka dyan. Ito ang pinakamasamang cellphone.
Bakit?
Nakamasamang cellphone.
Marami kang makikita hindi maganda dito.
Tanggalin mo na yung memory card at iwanan mo.
Kel.
Sige na, Ace!
Iwan mo na dito yan.
Tanggalin mo na yung memory card at iwanan mo na yan.
Kel, kamusta? Kamusta simba mo kanina, Uncle?
Ha?
Kamusta simba mo kanina?
Naghintay.
Simba ka?
Oo.
Eh, siyempre, alam mo yung mga bumati sa akin, may pahalik eh.
Ayan na naman.
Sabi, brother, pwede bang mahag? Oh, sige, sige. Alam mo ang pagkahag sa akin, ganito eh. Tapos nakiliti daw siya dito. Eh, kasi tumutubo yung balbas ko eh. Dapat di mo na dinikit eh. Ito na lang ako sa kanya, tawa eh.
<laughs> Pinagdasal mo ba kami, Uncle?
Hindi, sabi ko naman talaga, lahat ng mga miyembro ng pamilya ko. Oh, lahat na ng miyembro, di ba? Miguel, pamilya ng asawa ko. Lahat na ng miyembro, basta miyembro ng pamilya ko.
Si Ante, pinagdasal mo na umuwi na.
Kasi kung isa-isahin ko, abutin ng maghapon. Lahat ng miyembro ng pamilya ko. Oh, kapamilya ko kayo, di ba?
Dapat sinabi yung specialty na si Ace.
Lalo na yung... Eh kung nakita sana kita kanina, panay ang tingin ko sa labas.
Pogi.
Wala naman kayo. Hindi naman kayo dumating.
Si Ante, pinagdasal mo, Uncle.
Siyempre, nauwi siya bukas. Yun, nauwi nga bukas.
Hmm? <laughs> Ayun, saan?
Lamig masyado.
Saan?
Mm.
Say hello.
Hello?
Hello there! Baby James.
Hello there.
<laughs> Ang kulit talaga ng barkada mo yan, Ace. Hello there.
Tumawag ako sa papakausap ko sa'yo yun.
Baby James.
Sino?
Hindi ikaw. Hindi kayo close.
Sino? Si Baby James?
Mm.
Buka,
Baby. Nawawala kapatid ni Jongjong.
Ano ka ba?
Baby James. Ano totoong pangalan nun, Ace?
Bri- Scott Bryan.
Ay.
Oh, cute pala ng pangalan. <laughs> Scott Bryan.
Tapos sabi, sa, tapos sabi yung bulong sa akin kanina nung pauwi na kami.
Ikaw, Mart.
Brother, huwag mong pagsasabing hinalikan kita. Ay, dalawa lang ah, kanya. Pasikre-sikreto ka, hindi mo ba narinig yung sinabi ko? Naalisin natin yung pag-alinlangan ng bawat isa. Kung ano mang pagnanasa meron tayo, alisin na natin yun, kako nga. Hindi, talagang sinabi ko yun. Nung, ano bang, ano bang wish mo, brother? Sabi sa akin, binigay yung mic.
Haba niya minsan eh.
Eto, ngayon ko lang sasabihin ito. Kasi, ang bawat isa sa atin, nag-alinlangan eh. Kasi napagdana, napagdaanan ko na ho yan. Sawa na ako sa ganyan, kako. Kaya gusto ko, Magturingan na tayo magkakapatid. Wala na yung mga pagnanasa, kako nga eh.
Boy.
Siguro napahiya yung iba.
Ba't pinagnanasaan ka ba, Uncle?
Nak, may iba na talaga.
Kasi talaga kasi kung nagsasalita ako sa harap, yung mga iba, yung apat na magkakatabi kanina, nagbubulungan sila eh.
Di lang pala iisa.
Ewan ko ano yung binubulong nila.
Tapos titingin sa'yo.
Oo, tapos titingin. Tapos pagka yung dadaan na ako sa harap nila, pupunta ako sa likod. Gumaganon sila, sinusundan yun. Eh paano, nag-iisa akong pogi ron?
Paano? Kayo lang yung lalaki dun eh.
Hindi, meron. Ang dami nga yung mga miyembro ng choir.
Yan ang pala lalaki.
Ang dami nga yung mga miyembro, pero mga bata, mga bale, halos anak ko na. Kasi ang edad ko, ako sa kanila, fifty-four na. Kaya ituring na rin niyo akong ama, kung ituturing niyo ako, yung mga kaedad ko, magturingan na lang tayo magkapatid. Alisin na ho natin yung mga pag-alinlangan sa atin.
Ay!
Ako.
Butas!
Kadiri naman ito.
Kasi nararamdaman ko, parang hindi maganda ako.
Eh, sagutin mo yun.
Kasi yung iba, yung nga,
Hmm?
Binabaril ka niyo, barilin mo rin. Kagabi pa kayo ah.
may mga pagnanasa yung iba, hindi ko malaman kung...
Jong. Irabi lang. Palitan sila ng pwesto, nagbabarilan mo.
Kasi yung iba doon, mga iba doon, biyuda. Yung iba naman, mga, yung mga asawa nila, pilay, ganun, yung baldado na.
Ikaw, Uncle, malapit ka na rin.
Di, panay ang dasal ko na, kuwan, sabi ko nga, alam mo, sabi ko nga sa kuwan, yung pinakamatanda namin, dahil celebrant ngayon, talagang itong date na ito ang kuwan, itong araw nito ang kapanganakan niya, thirty, January thirty.
<laughs> Gago talaga.
Sabi ko nga eh, ah, pagkalooban niyo ng mahabang buhay ang mga kasama namin, lalong-lalo na
Ibang klase tong trip eh.
Ayos na trip, Ace ah.
yung celebrant natin ngayon. Sa kabila ng kanyang edad, aktibo pa rin siya sa pagtupad sa kanyang tungkulin. Eh, matanda na yun, siguro mag-eighty na yun, yung celebrant ngayon.
Pakita na ng galana.
Eh, pumalakpak siya, yung binati kong matanda.
Jong. <laughs>
Yung pinuntahan ng mga kasama kong kinainan kanina, ako, hindi ako napunta dahil hindi pa ako nakapagsimba. Nagsimba muna ako.
Miss mo na ba talaga si Auntie, Uncle?
Matapos, oo.
Hmm?
Hindi, lahat naman ng araw pag umalis siya.
Miss mo na talaga siya.
Alam mo kasi yung mga...
Kaya, kaya totoo, Uncle. Pag dumadating si Ante, kinikiss mo pa.
Oo. Bah, tanungin mo si
Oo
Nagkikiss pa kayo?
Jongjong.
ah.
Oh?
Torrid pa.
Niyayakap ko pa yan, ha?
Insan, torrid.
Dorid pa?
Ba yan?
Niyayakap ko pa yan kahit yung pag-alis niya.
Ay!
Sorry din.
Makapaumay.
Sabay, sabay, sabi ko sa kanya, huwag ka nang umalis, ang hirap na mag-isa rito.
<laughs>
Hindi, sinasabi ko talaga sa kanya yun. Eh, nangako naman siya. Kaya mo, ito na lang uling pagpunta ko dun. Pagbalik ko rito, hindi na ako babalik kanya.
Ikaw na talaga. Ikaw na lang pasisimbahin, Uncle.
Eh, kakausapin daw ni Jingle mamaya. Tulog na rin mama nila. Auntie nyo.
Eh, sigurado ba uwi na yun.
Hmm.
Sabi ko, dalhin na yung mga damit. Nung pag-uwi mo rito, dalhin mo na yung mga damit mo. Para pag nagsimba ko, iangkas kita rito, pati ikaw magsimba na
Pati yung damit ko dyan, dupay gayam.
<laughs> Yun ang totoong lovers.
rin ako.
<laughs>
Eh, sinabi ko siya, dati, pag nagrorosaryo ako, lakad lang ng lakad yan, nagluluto kung anong ginagawa, nung pinagalitan ko siya.
Nanay nang gina.
Pag narinig mo na ako nagrorosaryo, diyan ka sa likod ko. Kahit hindi ka sumasagot, umupo ka din. Diyan ako nagrorosaryo sa gitna, siya, nandito lang.
Grabe.
Oh, ito, basahin mo ito. Ito ang isasagot mo ako sa kanya. Hindi na, alam ko naman yung isasagot mo kanya. Sige. Pag inumpisan ko, nandito na siya. Dati, hindi pumapansin yan. Eh, ibig mo bang sabihin, naging religyoso, religyoso ako, tapos ikaw, hindi ka man pumapasok ng simbahan, kako sa kanya.
Ano ba yan? Kadiri.
Jong, hindi mo sila dirlaran.
Hmm, nagbangsit.
Jong, Jong.
Bangsit!
Bang sa toto mo.
Kyoho, Jong, Kyoho.
Yo.
Ano ba yun eh?
Mga pinsan ko, mas mahihain sa camera, san?
Parang nga eh.
Ano ba yun?
Hello there.
Hello there.
Kaway ka naman.
Say hello there.
Uncle.
Kunak pa eh. Eh, si Charmaine, walang magasikaso sa mga kanya.
Kaway ka, kaway. Kaway, kaway.
Okay.
<laughs>
Bakit?
Video.
Naka-video, gano'n?
Oh.
Oh, baka bababay naman ako.
Blow.
Ikaw, Mark. Bless mo na kay Papa. <laughs>
Ay,
Ba't ako kanina pa eh?
Ayun ka, plansan sa men, rumabrabin eh, nine thirteen eh.
hindi pa ito itong buko pa.
Tama-tama, nakaplansa, naka maganton.
Hmm.
At ako kita ulong, may isa lati
Maturugan.
Umaga ang pan.
plansaon.
<coughs> On.